Parwasin natin to. Kasi naligo sa sa tubig kunti. Yan. Oh, di ba? Yo, bigo. Bigo. Hello. Hello. Letter. <laughs> Letter box. bak-bak na yun ito na gawa na yung computer box ay titingnan na natin kung mapaandar natin pag hindi bibili kay kayo buo kung hindi na na repair na ni repair computer box nasira yung IC nya titignan natin kung mga repair yan yeah, natin kung nagawa ba to pag hindi bibili tayo buo ay do. pero ito testing kasi natin malay mo kung magawa di nakakatipid nagagamura Taksi kasi kakabitan Idol. Kami jo mahin ambyahe titipid. Yang unit nito ay nasa Muntalban, ya Rizal. Yan sa sa mga solidatin. Uh, followers sa Muntalban area. dinala niya yung computer box dito. Sabi ko computer box yan dalhin mo. Yan, tama nga hinala ko computer box. Chal na natin. Tingnan natin kung andar. Salpak ni Idol Bios Mechanic, yan. Salpak mo buti para maandar. Andar yan. Yeah. Ah. Apa ke Wala. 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 Ayos mo lang kayan. Ay subo ka ba? Hop. Start. Okay. Up. Wala talaga sira. ayo ayo talaga sira talaga palit ka lubo terbak yang yan namin testing namin para masigurado yeah. Okay. start model dol, dol. Mm -hmm. start mo nga yan bumili kami computer box yan ay testing naman dong yan titingnan natin kung goods start wala no mandar aircon walang warning check engine wala walang warning check engine aircon Okay, goods. Okay na. Patay mo na. Okay, goods. Goods pa siya. Alright. Yay. Okay. Yan si... Bye si boss. ging ging